Maraming tao ang patuloy na naabuso, hindi dahil sila ay mahina, kundi dahil natatakot silang ipaglaban ang sarili nilang kapayapaan. Tahimik silang lumulunok ng sakit, umaasang mauunawaan sila balang araw. Ngunit sa mundong puno ng mga taong handang samantalahin ang kabaitan, kailangang matutunan mong tumindig, hindi sa galit, kundi sa karunungan. Ang karunungan ng mga Stoic ay nagtuturo na ang tunay na lakas ay hindi nasa paninigaw o paghihiganti, kundi sa kakayahang manatiling matatag kahit binabali ng iba ang iyong katahimikan. Ang taong marunong magtakda ng hangganan ay hindi marupok, siya ay disiplinado. Dahil alam niyang hindi lahat ng laban ay kailangang patulan. Ngunit ang ilang laban ay kailangang harapin upang hindi ka tapakan. Ito ang 7 bagay na dapat mong gawin para hindi ka nila aabusuhin. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas, kundi sa pagiging marunong. Sapagkat sa bawat tahimik na pagtitiis, may panganib na mawala ang paggalang ng iba. At higit sa lahat, ang paggalang mo sa iyong sarili. Sabi ni Epictetus, ang sino mang may kakayahang kontrolin ang sarili ay hindi kailanman magiging alipin ng ibang tao. Kaya kung nais mong mamuhay ng may dangal at kapayapaan, panahon na para maunawaan kung paano mo poprotektahan ang sarili mo ng may karunungan, hindi galit. Kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ang sobrang pag-unawa ay nagiging paanyaya sa pagsasamantala at ang labis na katahimikan ay nagiging pahintulot para abusuhin ka. Kaya ngayon, panahon na para tuklasin ang 7 bagay na magtuturo sa iyo kung paano manindigan ng may dignidad nang hindi nawawala ang iyong katahimikan. Ito ang mga hakbang na magpapaalala sa iyo na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa tigas ng boses, kundi sa disiplina ng puso at linaw ng isip. Number 1. Kilalanin ang iyong halaga. Maraming tao ang nagiging biktima ng pang-aabuso hindi dahil sila ay mahina, kundi dahil kinalimutan nilang sila ay may halaga. Kapag nakasanayan mong unahin ang kapakanan ng lahat maliban sa sarili mo, unti-unti mong binubura ang linya na nagtatanggol sa iyong dignidad at sa katahimikan mo, doon sila kumukuha ng lakas upang tapakan ang iyong kabaitan. Ang pagkilala sa iyong halaga ay hindi simpleng pagkilala sa mga kakayahan mo. Ito ay isang malalim na pag-unawa sa kung sino ka, kung saan ka tatayo, at kung anong respeto ang nararapat para sa iyo. Sapagkat ang taong marunong magpahalaga sa sarili ay hindi kailanman papayag na ituring siyang mababa, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa paggalang sa sarili.
Kapag alam mo ang iyong halaga, nagiging malinaw kung anong uri ng mga tao ang karapat-dapat manatili sa buhay mo. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng sinuman sapagkat alam mong ang tunay na pagkakaibigan at paggalang ay hindi kailangang hingin, kundi kusa itong ibinibigay ng mga taong marunong ding makakita ng iyong kabutihan. Ang taong may mataas na pag-unawa sa kanyang halaga ay hindi basta-basta nasasaktan ng salita dahil alam niyang ang insulto ay refleksyon lamang ng kung sino ang bumibitaw nito. Pinipili niyang manahimik, hindi dahil siya ay duwag, kundi dahil nauunawaan niyang hindi kailangang sumabay sa bawat ingay upang mapatunayan ang sarili. Minsan, ang pinakamalakas na pahayag ng isang marangal na tao ay ang kanyang tahimik na paglayo. Dahil kapag marunong kang magpahalaga sa sarili, hindi mo hahayaang manatili sa lugar kung saan unti-unting binabawasan ang iyong kapayapaan. Hindi mo kailangang lumaban sa lahat. Sapat na ipakita mong hindi mo tinatanggap ang kawalang galang. Sabi ni Marcus Aurelius, ang halaga ng isang tao ay nakabatay sa halaga ng mga bagay na pinahahalagahan niya. Kaya kung pinahahalagahan mo ang dangal, kapayapaan at respeto sa sarili, walang sino man ang makakabali nito. Sapagkat ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob. Sa sandaling piliin mong kilalanin ang iyong sariling halaga at mamuhay ayon dito. Number 2, itakda ang malinaw na hangganan. Matutunan mong hindi lahat ng hinihingi sa iyo ay nararapat ibigay. Ang taong walang hangganan ay parang pinto na bukas sa lahat. Kahit sa mga taong handang saktan ka, kapag wala kang malinaw na limitasyon, ang kabaitan mo ay nagiging pahintulot para abusuhin ka. Ang mga taong marunong magtakda ng hangganan ay hindi matatakot na sabihin ang hindi. Dahil alam nila na ang kanilang kapayapaan at dignidad ay mas mahalaga kaysa sa pansamantalang pagtanggap sa kagustuhan ng iba. Ang hangganan ay hindi lamang linya sa pagitan mo at ng ibang tao. Ito ay linya sa pagitan ng respeto at kawalang galang. Kapag malinaw sa kanila kung ano ang hindi nila dapat gawin, hindi sila makakilos ng lampas sa iyo. Hindi ito tungkol sa pagiging matigas o masungit, kundi sa pagiging maayos at disiplinado sa iyong sariling prinsipyo. Ang hangganan ay proteksyon, hindi pader na nagtataboy sa kabutihan. Ang pagtatakda ng hangganan ay nangangailangan ng malalim na pag-unawa sa sarili. Kailangan mong malaman kung ano ang kaya mong tanggapin, kung ano ang hindi mo matatanggap, at kung paano mo ipapahayag ang mga iyon ng may dangal. Sapagkat ang tao na malinaw ang hangganan ay hindi nagdadalawang isip na ipagtanggol ang sarili kapag sinusubukan siyang lampasan. Ang kanyang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng karunungan at disiplina.
Minsan, ang pagtatakda ng hangganan ay nangangahulugang paglayo sa mga paulit-ulit na lumalabag sa iyo. Hindi ito kawalan ng malasakit, kundi pagpapahalaga sa sariling kapayapaan. Hindi mo kailangang panatilihin ang relasyon sa kahit sino na patuloy na sumisira sa iyong katahimikan. Ang tunay na respeto sa sarili ay ipinapakita sa paraan ng pagpili ng mga taong pinapapasok sa buhay mo. Kapag malinaw ang hangganan mo, natututo ang ibang tao na igalang ka ng walang patakaran ng takot o galit. Ang disiplina sa sarili at sa pakikitungo sa iba ay nagiging sandata mo laban sa pang-aabuso. Ito rin ay nagpapalakas ng loob mo, sapagkat alam mong ang bawat hindi mo tinatanggap ay hakbang patungo sa mas mataas na respeto para sa sarili mo. Sabi ni Seneca, hindi ang mundo ang dapat magtakda ng hangganan mo, kundi ang iyong sariling karunungan at pagkakilala sa sarili. Ang kakayahang sabihin ng hindi sa tamang oras at paraan ay hindi lamang proteksyon sa pisikal at emosyonal na kapakanan mo, kundi simbolo ng iyong kapangyarihan at kalayaan bilang isang tao na may dangal. Number 3, piliin ang katahimikan kaysa sa galit. Maraming tao ang nalulunod sa emosyon, lalo na kapag sila ay nasaktan o napagkaitan ng respeto. Ngunit ang galit ay tulad ng apoy na mabilis maningas, ngunit walang direksyon at madaling sumunog sa sarili. Kapag pinili mong manahimik, hindi ibig sabihin na ikaw ay mahina. Sa halip, ipinapakita mo ang tunay na lakas ng isang taong marunong magkontrol sa sarili. Ang katahimikan ay sandata na nagbibigay sa iyo ng espasyo upang pag-isipan ang bawat kilos at salita bago ka gumawa ng hakbang na tunay na makakabuti sa iyo. Ang pagpili ng katahimikan ay hindi laging madaling gawin. Ang bawat insulto, panghuhusga o pangmamaliit ay tila tawag para kaagad kang sumagot. Ngunit kapag natutunan mong hindi sagutin ang bawat sigaw at hindi ipaalam ang bawat pagkakamali, nagkakaroon ka ng kapangyarihan, sapagkat sa tahimik na paglapit, mas malinaw mong nakikita kung sino ang karapat-dapat sa iyong pansin at respeto at sino ang hindi. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay pagpili ng disiplina sa halip na agarang emosyon. Kapag pinili mong manahimik, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na maobserbahan ang mga kilos ng iba, matutunan ang tamang paraan ng pagtugon at magdesisyon batay sa karunungan, hindi sa emosyon. Ang taong marunong pumili ng katahimikan ay hindi basta-basta naaapektuhan ng galit ng iba at sa halip, pinapangalagaan ang kanyang kapayapaan sa loob at labas. Minsan, ang katahimikan ay nagiging pahayag na mas malakas kaysa sa kahit anong salita. Kapag hindi ka bumigay sa pag-provoke ng iba, Ipinapakita mo na hindi nila hawak ang iyong emosyon. Sa halip, ikaw ang may kontrol sa iyong sarili at sa kung paano ka makikitungo sa mundo. Ang katahimikan ay parang matatag na pader na hindi basta nababali at nagiging proteksyon laban sa pang-aabuso at kawalang-galang. Sabi ni Epictetus, hindi ang tao o pangyayari ang nagdudulot ng sakit o galit, kundi ang interpretasyon mo sa mga ito. Kapag pinili mong manatiling tahimik at mahinahon, pinipili mo rin ang kalayaan mula sa kontrol ng iba sa iyong damdamin. Sa bawat sandaling pinili mong manahimik sa halip na magalit, pinapalakas mo ang sarili mo at pinapanatili ang kapayapaan at dangal na hindi kayang kuhanin ng sinuman. Number 4. Manatiling matatag sa prinsipyo mo. Sa mundong puno ng kaguluhan at pabago-bagong opinyon, marami ang natutulala sa bawat pagpilit ng iba na baguhin sila. Madali kang maligaw kapag wala kang malinaw na paninindigan at doon ka nagsisimulang maging biktima ng pang-aabuso. Ang mga taong walang prinsipyo ay parang barkong lumulutang sa dagat ng opinyon ng iba. Walang direksyon at laging tinatamaan ng alon ng manipulasyon. Ngunit ang taong may prinsipyo ay parang punong matatag sa gitna ng bagyo. Kahit gaano kalakas ang hangin ng panghuhusga o pagsasamantala, hindi siya basta matitinag. Ang pagiging matatag sa prinsipyo ay hindi nangangahulugang sarado ka sa mundo. Sa halip, ito ay tanda ng karunungan at disiplina. Ipinapakita nito sa iba na hindi ka basta-basta mapapaniwala o mapapasunod sa paraang labag sa kung ano ang tama at nararapat. Kapag malinaw sa kanila ang iyong paninindigan, nagiging maingat sila sa kanilang kilos dahil alam nilang may hangganan ka at hindi ka basta-basta aalis sa iyong direksyon. Ang hangganan na ito ay nagbibigay ng respeto at proteksyon hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa integridad ng relasyon mo sa iba. Ang prinsipyo ay nagbibigay ng gabay sa bawat desisyon mo kahit na ang iba ay nagtutulak sa iyo na lumihis o sumunod sa maling landas. Ang matatag na paninindigan ay parang kompas sa gitna ng dilim. Hindi nagpapadala sa emosyon, panlabas na impluwensya o pansamantalang kagustuhan ng iba. Ang taong may prinsipyo ay hindi nag-aaksaya ng oras sa pagtatalo sa bawat maliit na bagay. Sa halip, ginagamit niya ang enerhiya sa mga bagay na mahalaga sa paraang magdudulot ng tunay na resulta at katahimikan sa kanyang buhay. Minsan, ang pagtataguyod ng prinsipyo ay nangangahulugang pagtayo laban sa karamihan. Hindi ito palaging madali at madalas na may dala itong pag-iisa at hamon.
Ngunit ito ay kinakailangan upang hindi ka abusuhin. Kapag hindi mo pinapayagan ang iba na baguhin ang iyong paninindigan, ipinapakita mo na hindi ka madaling manipulahin. Ang paninindigan ay hindi lamang proteksyon, ito rin ay pagpapahayag ng iyong dignidad at kalayaan bilang isang tao. Sa pamamagitan ng matibay na prinsipyo, natututunan mong piliin ang mga laban na karapat-dapat lang paglaanan ng oras at lakas. Ang isang taong may prinsipyo ay nagiging halimbawa rin sa iba. Pinapakita niya na ang katatagan at integridad ay hindi nasusukat sa pagsunod sa agos, kundi sa kakayahang manatiling totoo sa sarili. Ang bawat kilos at desisyon niya ay may layunin at kahulugan, sapagkat nakaugat sa kanyang paninindigan. Ang mundo ay maaaring subukan siya, ngunit ang kanyang prinsipyo ang nagiging sandigan na hindi basta-basta kayang gibain ng sinuman. Sabi ni Seneca, ang lakas ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang tagasunod, kundi sa tibay ng kanyang paninindigan sa kabila ng presyo ng mundo. Kapag nanatili kang matatag sa prinsipyo mo, hindi ka kailanman magiging alipin ng opinyon ng iba at hindi ka maaabuso ng sinuman na hindi handang igalang ang iyong pinaniniwalaan. Ang tunay na karunungan ay nagsisimula sa pagkilala sa tama at pagpili na ipaglaban ito kahit mag-isa, at sa bawat hakbang na iyon, pinapanday mo ang isang buhay na may dangal, kapayapaan at kalayaan na hindi matitinag ng sinuman. Number 5. Piliin ang iyong kumpanya ng may karunungan. Ang tao ay likas na produkto ng kanyang kapaligiran. Ang mga taong nakapaligid sa iyo ay may kakayahang magtulak sa iyo pataas o pababa, magbigay ng inspirasyon o magdulot ng sakit. Kapag pinili mong manatili sa maling kumpanya, unti-unti kang natututo ng mga gawi at pananaw na hindi ka nakakatulong at mas nagiging madaling biktima ng pang-aabuso. Ngunit kapag matalino ang pagpili mo ng mga kasama, natututo ka rin kung paano ipaglaban ang iyong dangal ng may karunungan at kapanatagan. Ang pag-iingat sa kung sino ang pinapasok sa iyong buhay ay hindi kawalan ng tiwala, kundi pagpapakita ng respeto sa sarili. Ang taong marunong pumili ng kumpanya ay hindi basta-basta nakikihalo sa ingay ng iba. Hindi siya nagpapadala sa mga taong paulit-ulit na lumalabag sa kanyang kapayapaan o sinusubukang manipulahin siya. Sa halip, pinipili niya ang mga tao na nagbibigay ng inspirasyon, suporta at nagtataguyod ng parehong respeto na siya rin ay handang ibigay. Ang pagiging maingat sa kapaligiran mo ay nagdudulot ng kalinawan sa pag-iisip. Kapag ang paligid mo ay puno ng positibong impluwensya, nagiging mas malinaw ang iyong pananaw, mas matatag ang iyong desisyon, at mas malakas ang iyong kakayahang ipaglaban ang sarili laban sa pang-aabuso. Ngunit kapag ang mga tao sa paligid mo ay laging negatibo, mapanghusga at mapagsamantala, unti-unti kang nawawala ng tiwala sa sarili at mas nagiging mahina sa harap ng galit at panlilinlang. Ang pagpili ng tamang kumpanya ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng kaibigan o kasama. Ito ay tungkol sa pagtatayo ng isang pader ng proteksyon para sa iyong damdamin at prinsipyo. Sa bawat taong pinipili mong manatili sa buhay mo, tinutukoy mo rin kung sino ang may karapatang makakita ng iyong tunay na sarili at sino ang hindi. Ang karunungan ay nasa kakayahang pumili ng maingat at huwag hayaang mabali ang iyong katahimikan dahil sa maling impluwensya. Minsan, ang pinakamalakas na hakbang laban sa pang-aabuso ay simpleng paglayo sa mga taong paulit-ulit na nagpapababa sa iyo. Hindi ito kasakiman o kawalan ng malasakit, kundi pagpapakita ng karunungan at paggalang sa sarili. Kapag pinili mong panatilihin ang sarili sa paligid ng mga taong may dangal, integridad at respeto, mas malaki ang tsansa mong mapanatili ang kapayapaan, tibay ng loob at kontrol sa sarili. Sabi ni Epictetus, ang kalayaan ay nagsisimula sa loob at ito ay nakikita sa kakayahan mong piliin kung sino ang may kapangyarihang impluwensyahan ang buhay mo. Kapag matalino ka sa pagpili ng kumpanya mo, hindi lamang protektado ang iyong dangal, kundi pinapalakas mo rin ang sarili mo na manatiling matatag, disiplinado at handa sa bawat pagsubok na haharapin mo sa mundong puno ng panghuhusga at pang-aabuso. Number 6. Panatilihin ang kontrol sa iyong emosyon. Isa sa pinakamabilis na paraan upang abusuhin ka ng iba ay kapag hinayaan mong ang emosyon mo ang humawak ng timon ng buhay mo. Ang galit, takot o pagkabigo ay maaring maging sandata ng iba upang manipulahin ka o sirain ang katahimikan mo. Kapag hindi mo kontrolado ang sarili mong damdamin, nagiging bukas ka sa impluwensya ng sinuman, sa tamang salita o maling panghuhusga, sa maliit na insulto o malaking panlilinlang. Ang tunay na kalakasan ng tao ay makikita sa kakayahang manatiling mahinahon sa harap ng kaguluhan. Ang kontrol sa emosyon ay hindi ibig sabihin na kailangan mong itago ang nararamdaman mo. Ito ay kakayahang kilalanin ang damdamin, unawain kung saan ito nagmumula, at piliing hindi hayaan itong kontrolin ang kilos at desisyon mo. Ang taong marunong magkontrol sa sarili ay hindi basta-basta tinutulak na gumawa ng kilos na pagsisisihan niya. Pinipili niyang tumugon ng may malinaw na isipan, hindi sa galit o takot, at sa ganitong paraan, hindi siya madaling abusuhin. Ang bawat sandali na pinipili mong manatiling kalmado ay hakbang patungo sa kapayapaan at karunungan. Kapag hindi ka agad tumatalon sa emosyon ng iba, nagkakaroon ka ng espasyo upang pagmasdan ang tunay na intensyon nila. Natutukoy mo kung sino ang karapat-dapat ng tiwala at sino ang hindi. Sa katahimikan ng isip, lumalakas ang iyong kakayahan na magtakda ng hangganan.
Panatilihin ang prinsipyo at pumili ng tamang aksyon. Ang kontrol sa emosyon ay nagbibigay din ng kapangyarihan sa mga relasyon mo. Ang taong madaling maapektuhan ay laging nasa panganib ng pang-aabuso at manipulasyon, habang ang taong mahinahon ay nakakapili kung anong mga usapan o sitwasyon ang karapat-dapat niyang salihan. Natututo rin siyang pumili ng tamang panahon at paraan upang ipahayag ang sarili at hindi basta-basta nadadala sa panlabas na presyon. Sabi ni Seneca, ang tao ay hindi naabuso ng ibang tao, kundi ng kanyang sariling kakulangan sa pagpipigil sa sarili. Ang kontrol sa emosyon ay hindi lamang proteksyon laban sa iba, kundi simbolo rin ng kalayaan sa loob. Kapag pinili mong magpakalma, sa halip na magpadala sa emosyon, pinapalakas mo ang sarili mo upang manatiling matatag sa gitna ng kaguluhan at hindi mo kailangang ipagkait ang iyong katahimikan sa sino man na nais sirain ang iyong dangal. Number 7. Panatilihin ang kapayapaan sa isip at puso. Ang huling hakbang upang hindi ka abusuhin ay ang pagpili ng kapayapaan bilang iyong gabay sa bawat kilos at desisyon. Kapag puno ang isip at puso ng galit, takot o sama ng loob, nagiging madaling biktima ang tao ng manipulasyon, panlilinlang at pang-aabuso. Ang taong may kapayapaan sa sarili ay may kakayahang mag-obserba, mag-isip, at kumilos ng may karunungan at hindi basta-basta naapektuhan ng ingay at kaguluhan sa paligid. Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugang kawalan ng aksyon o pagiging duwag. Sa halip, ito ay tanda ng tunay na lakas at kontrol. Kapag ang iyong puso at isip ay tahimik, nagkakaroon ka ng malinaw na pananaw sa sitwasyon at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Nagiging malinaw sa iyo kung sino ang tunay na intensyon at mas nagiging maingat sa pagtugon sa mga taong maaaring manakit o samantalahin ka. Ang pagpapanatili ng kapayapaan ay nangangailangan ng disiplina at determinasyon. Hindi lahat ng tao o pangyayari sa paligid mo ay magdudulot ng kaginhawahan. Ngunit ikaw ang may kapangyarihan na piliin kung ano ang tatanggapin mo sa iyong loob. Ang bawat galit o sama ng loob na pinakakawalan mo sa iba ay simpleng pagbibigay kapangyarihan sa kanila na sirain ang katahimikan mo. Ngunit kapag pinili mong manatiling kalmado at mahinahon, pinipili mo rin ang proteksyon at dignidad mo. Kapayapaan sa isip at puso ay nagiging batayan ng lahat ng aksyon mo. Ang mga desisyon mo ay hindi impulsive, hindi dulot ng emosyon o takot, kundi mula sa malalim na pag-unawa at karunungan. Sa ganitong paraan, hindi ka basta-basta maaabuso dahil ang iyong katahimikan ay nagsisilbing pader laban sa pang-aabuso. Ang mundo ay maaaring puno ng kaguluhan, ngunit ang taong may kapayapaan sa loob ay hindi basta-basta natitinag.
Sabi ni Epictetus, ang kapayapaan ay hindi ibinibigay ng iba, kundi hinahanap sa loob ng sarili. Kapag pinili mong panatilihin ang kapayapaan sa isip at puso, pinipili mo rin ang kalayaan mula sa panghuhusga, galit at pang-aabuso ng iba. Ang taong tahimik sa gitna ng kaguluhan at mahinahon sa harap ng panlilinlang ay hindi basta nabibigo ng mundo. Sa halip, siya ay nagiging halimbawa ng karunungan, lakas at tunay na kalayaan na hindi kayang bawiin ng sinuman. Ang buhay ay hindi tungkol sa kung sino ang tatalo sa iyo o kung sino ang susubok sa iyong pasensya. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinapahalagahan ang sarili mo, paano mo pinoprotektahan ang kapayapaan ng isip at puso, at paano ka nananatiling matatag sa gitna ng ingay at kaguluhan. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kakayahang manakit o magpataw, kundi sa kakayahang manatiling marangal, mahinahon at disiplinado sa sarili kahit na may mga taong nais subukan ang iyong katatagan. Ang mga hakbang na ating tinalakay ay hindi simpleng gabay lamang. Ito ay paalala na ikaw ay may kapangyarihang pumili, may kakayahang ipagtanggol ang dangal mo, at may karapatang mamuhay ng may katahimikan at respeto. Sa bawat desisyon na gagawin mo, sa bawat hakbang na pipiliin mo, tandaan na ang karunungan, prinsipyo, at kapayapaan ang tunay na sandata ng isang malakas na tao. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sapagkat sa bawat sandali ng karunungan na iyong matutuklasan, mas malakas, mas mahinahon, at mas marangal ang buhay na iyong bubuuin. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi, at kay Lord palagi ang papuri.